I feel good. I know that I would now.
My goodness! Ang ingay nila Aling Marites. Hindi pa ba nagsasawa sa kantahan ng mga yon? Alauna na ng madaling araw. Abay, hindi man lang napapaos.
Ano? Gusto niyo pa? Marami pa akong baon dito. Sige, request lang. Ah, ito, next favorite ko. Ang bango-bango! Ang bango-bango! Ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, anong sarap! Ang pangit-pangit! Ang pangit ni Bogart mukhang sap! Sap! Ang laki-laki! Ang laki-laki! Ang laki ng ilong pa!
Diyos ko po, nadamay pa. Ang pangit ng boses. Gusto ko nang matulog, Aling Marites.